Para meron pa may tubig dito.
Ayan, kukuha kami ng hito.
Madami ba yung anin natin?
Ha?
Madami ba?
Ayan oh. Mga fingerlings ng hito yan oh. Ayan oh, liliit ng mga hito oh.
Yan. Mga similyang hito.
Karakalda na eh.
Ba?
Ayan oh.
Gano'n na.
Nakasama natin si Foreman, oh. Sinama niya ako dito sa ano,
Ituan. Mga fingerlings ng hito.
hatchery.
Hatchery, hatchery.
Nag-hatch.
Bulos daw pa kayo sa kanila. Ito ka magaling ba?
Oh, karakalda. Et, rin matagol na lang eh.
Hmm. Hindi na yata rin dalaga rin.
Ayan oh, dahil malalaki na yan oh.
Oo. Sige. Sa ito yung kasiran. Hmm. Ako rin tayo maragol, oh.
Oh, gandang tignan no. Ang gandang tignan ng mga hito. Catfish. Ano?
Ito, matagol. Dagdagan mo ano, malinis ko na itong yan.
Ah, ito siguro yung kanilang mga breeder. Dapat.
Ilan kinuha ng kapon?
Yun ang
Ang lalaki oh.
Ay, lagi, lagi tumatawag sa akin sa akin. Ang kailan?
ba yun?
Kaya ito nagtawagan yun, hindi ako.
Ano ba yun? Yung Taga saan ba yun?
Tapos yung likod nila ito.
Bulacan. Saan sa Bulacan?
Ayan, hito farming guys. Good morning, good morning. Nandito tayo sa kanilang hatchery.
Hindi pa. Eh, ang lalaki ng order eh.
Ilan?
one fifty thousand, one sixty thousand.
Oh. Din, din nabigyan.
Eh, kailangan na malaki. Mga three to four, ganun.
Ah, yung oversize na, no?
Oo, eh, eh pagka kasi kami nag- nag-stock ng similya, ano, ah, mga one point five to two inches pa lang.
Oh, tsaka sa pagkain eh, no?
Oo. Yung naaagad na naaagad yung ano, yung hindi na makuha ang magpalaki.
Hmm. Oh, may kukuha rin, no?
Hmm. May nag-o-order na, mga ganun.
Ito din, eh, na- nakapa-order din to eh. Ito ko lang di pa.
Pag ganyan pong size, magka, magkano naman pong ganyan?
Ang presyo talaga ng ganito, three pesos.
three pesos.
Oh, yung mga shooter.
three inches.
Hmm.
three to four inches.
three to four inches, yun po yung three pesos.
Oh.
Nalaglag.
Bali, average na siya sa...
May nakakawala din pala dito eh.
Ay, yung iba niyan, palaka. Tsaka yung maliliit. Yung mahina nung hinarvest, pero lumalakas din.
Oh. Oh.
Yan, good morning, good morning. Nandito po tayo sa Ituan. Ito po si...
Yun na. Ito sila oh. Pantat oh.
Yan, good morning, good morning.